Hello guys, good morning. Ag lanay bunga sa monstera oh. Nahinog na siya. Nay ako ang gisulayan og kuha. Hinog na. Ano, nangatagak ng iyahang kuan bunga. Ako rang gipatapot sa kuan karnaba. Daghan siya og bunga sa nalupigan. Akong karnaba walay bunga, pero ang monstera naay bunga. So this is monstera fruit. Bye.